Huwag kayo kumunik sa akin. Kasi kailangan ko paggamitin yung, yung wifi ko. Ha? Kailangan ko paggamitin yung wifi ko kasi mag-apply pa ako sa agency ng ah, ano ba yan uh, pinag-applyan niya?
Kuya, di ko alam na masama ang loob mo. Pin, ilang, pinapaliwanag ko ni Dimac na saka na lang kasi yan yung sabi ni...
Kaya,
Kailangan ko din respetuhin yung desisyon ng kapatid ko, kuya.
oo nga.
Kasi nag-i-internet, nagtitraining po siya.
Ikaw, nagpapaliwanag ka, naiintindihan kita.
Nakikigamit ka na nga rin lang. Ikaw pa yung galit. Nakaka-relate tayo lahat dahil sa mga ganapan sa West Philippine Sea na meron lang nakikigamit sa ating E E Z, sila pa yung galit. Sa local level, sa ating mga pamayanan, meron din ganito. Halika, panoorin niyo to ha. Nakakainis at nakakatawa.
Niyo, ako ayaw, tanang yabang niyo. Ako ayaw ko magpakita ng hindi maganda sa inyo. Pero, pinilit niyo ako gantuhin. Ha? Pinilit niyo ako gantuhin.
Kuya, nakiusap kami, nakiusap kami sa'yo na saka na lang pag after training.
Kailan kayo nag-uusap sa akin?
Si Dimac sinabihan ko.
Puta na.
Saka na lang after training kasi humina yung signal.
Mga anak ko ng mumudyol.
Oo nga, kuya, naintindihan namin, kuya.
Oh, ay dapat, pinakinggan ko ako.
Di naman yan kasi sa akin yan. Naintindihan ko rin yung kapatid ko.
O yun na nga, hindi na sa'yo. Yung kapatid mo si Raulo.
Kuya, wag mo sabihin.
Nakasawa kayo ng asawa. Pag nakikita ko dumadaan dito. Pero katawan mo pa kami.
Tawanan. Feeling nyo lang siguro yan, kuya.
Ha? O kayo, ayaw nyo sa amin dito? Ayaw nyo ugali namin? Umalis kayo! Ha? Umalis kayo dito! Hindi namin gusto sa, hindi namin gusto kayo. Umalis kayo dito! Oh. Alam mo ganito ugali ko? Pangit? Kaya umalis kayo.
Oo, kuya, sabihan namin yung may-ari dito.
Oh. Ay, sabi niyo may-ari. Sino may-ari?
Yung ano, yung piniprintahan.
Personal. O, umalis kayo. Puta na. Kaya ugali ito nakaka-trigger ng, ng tao.
Kuya, sinabihan ko si Dimac na, saka,
Kaya nga, dapat inisip nyo. Paano kaya yung asawa nito?
kuya, hindi, hindi naman kasi sa akin yung internet, kuya.
Mga anak ko nagmumudyol.
Naintin-
Sana hindi naman nila kasalanan yun eh. Oo nga, hindi, hindi mo kasalanan.
hindi ko kasi, hindi kasi, pinaintindi.
Hindi mo kasalanan. Kasalanan ng kapatid mo.
O kuya, sabi niya, wa, sak, nagtitraining pa po siya ng in, eh, call center. Saka,
Sabi pa natin titraining ganon, ilang buwan na yan, ilang araw na yan.
kuya, kaka-training pa lang po niya.
Ha?
Kaka-training.
Katitraining.
Kaka-training pa lang niya, kuya. Kaka-start pa lang niya sa training.
Puta na. Huwag niyo akong gaguhin.
Pakasalbahe ang kapatid mo na yan.
Pagpasensya mo na ha.
Kaya, ako, ako mabait ako sa mabait. Ha? Mabait ako sa mabait. Hindi ako ganito.
Kuya, pasensya ka na, hindi ko alam kung masama ang ano mo kasi hindi ko talaga yan internet.
Oh. Kaya talaga tatanggapin ko yung hinihingi yung apologize.
Tsaka sinasabi ni G C na huwag mo na siyang magpakunik kasi nagko-call center pa po siya.
Oh. Putang ina niya, magkonsyente siya kung ano pa man. Pero dapat, paliwanag na maayos.
Hindi naman kasi akong nagbabayad niyan. Kaya sinasabihan,
Paliwanag na maayos.
sinasabihan ko si Dimac na sa...
Paliwanag na maayos sa akin. Ako mismo. Ano ang alam nila? Ako ang, nag, ako ang nagpipinance. Nasa akin lang lahat ng mga, mga gastos. Sabihin niyo dapat sa akin, Noy! Noy, putang ina mo ka, Noy! Huwag kayo kumunik sa akin. Kasi kailangan ko paggamitin yung, yung wifi ko. Ha? Kailangan ko paggamitin yung wifi ko kasi nag-apply pa ako sa agency ng ah, ano ba yan uh, pinag-applyan niya?
Kuya, di ko alam na masama ang loob mo. Pin, ilang, pinapaliwanag ko ni Dimac na saka na lang kasi yan yung sabi ni...
Kaya,
Kailangan ko din respetuhin yung desisyon ng kapatid ko, kuya.
oo nga.
Kasi nag-i-internet, nagtitraining po siya.
Ikaw, nagpapaliwanag ka, naintindihan kita. Naintindihan kita. Pero dapat siya, sabihin niya dapat yung dapat. Kasi ako, isipin mo na lang.
Wala kasi siya nung time na yun, kuya. Nasa trabaho po.
Pag lalaki na sa lalaki, iba na pag-uusap. Ha?
Nasa trabaho kasi siya nung time na na, kuya.
Oo nga, isipin na lang, no. Isipin nyo na lang. Pag lalaki na sa lalaki pag-uusap, iba na pag-uusap. Ako nagagalit talaga ako ngayon. Ha? Nagagalit talaga ako ngayon. Mga anak ko, nagmumudyon. Hindi makapagmudyon.
Dapat, kuya, yung hindi ka lasing nagpunta dito para masabihan, mag mag-usap tayo, mag-usap tayo ng maayos.
Kahit hindi ako lasing.
Kasi si Dimac, sinasabihan ko eh.
Ako hindi ako talaga ako. Hoy, sabihin ko sa'yo talaga, Jessica. Hindi ako nakainom lang sasabihin na impluwensya ng alak.
Hindi, ayusin mo pagsalita, kuya.
Oh, kasi ayos na ba?
Kasi hindi yung hinahagis mo yung mga hagis ka ng gamit mo.
Ah, anong iagis ko? Anong iagis ko?
Hindi.
Sinipa ko yung motor.
Hindi.
O, nakita nila. Uh, ito ay domestic problem. Karelate ka sa pangyayari ngayon sa West Philippine Sea. Mayroong nangbubuli sa atin at tipong siya na ang may-ari ng pati ng ating E E Z. Dineclare niya ito na ito ay parte sa kanyang teritoryo at dapat siya ang masunod. <laughs> Dito naman ay mayroong nakikigamit ng wifi, itong si Kuya. Ngayon, kailangan na nung may-ari dahil kapag maraming nakikigamit sa iyong wifi tapos ten M B P S lang pala yon at maraming nakakonect, ang mangyayari, babagal ang download, upload, at kung ikaw ay halimbawa mag-V T C, maghahang yon. Yun ang impact ng maraming nagko-connect, limited lang yung uh, M B P S na naka-allocate sa'yo. So si ate ang napagbuntunan ng pansin dahil siyempre kapatid niya yung nag-decide na palitan yung password. Ano ba kasi ang Aral dito. Kung nangangailangan pala tayo ng internet, eh mag-invest tayo, magpakabit tayo. Pwede namang bumili lang ng uh, pocket wifi kung kailangan ng ating mga anak. Halimbawa, ay pocket wifi, mas mura. At kung talagang mas malaking M B P S, eh, tipong magpa-connect ka talaga ng uh, cable, no? Naka-cable yan. Halimbawa sa uh, P L D T, meron silang uh, i, uh, internet service na mas mabilis kung kailangan mo yon, eh doon ka. At saka common sense naman, kung nakikigamit ka lang pala, hindi sa'yo yon, wala kang karapatan doon. Um, itong si Kuya, uh, dahil nakasanayan na, matagal na siyang nakakonect, for some reason, nakuha niya yung, siguro sa palagay ko, ganitong nangyari. Uh, nung una, walang password, kaya pwedeng kahit sino-sino makakonect. Pangalawa, pwedeng nakiusap, uh, pinagbigyan, eh gusto nang tuloy-tuloy na, <laughs> forever na siyang nakakonect. Eh hindi naman public wifi yon, personal na pagmamayari ng kapitbahay. Siyempre, hiyaan na lang, na lang din. Eh kapag sa kapitbahay mo yon, nakikigamit ka lang, eh siguro pwedeng mangyari, makishare sa bayad. Pwede na naman ganon. Pwedeng ganon na mga arrangement. Pero kung gawin mong karapatan at idaan mo sa palakihan ng katawan, medyo, kuya, hindi tama yung ginawa mo. Bully ang tawag dyan. At tinuruan naman tayo ng good manners, right conduct, no? Sa ating mga magulang, yung may mga moral values na itinuturo sa atin, i-apply natin sa ganitong sitwasyon. Ano naman ang maituturo natin sa ating mga anak kung mangbubuli tayo, no? Sa isang bagay na wala naman tayo dapat karapatan. Kung talagang kailangan natin at wala tayong pera, wala tayong pondo, siguro idaan natin sa pakikipag-usap. So, para sa akin, si Kuya wrong, sila ate at yung kapatid niya, nasa tama lamang sila. At in fact, mabait na kipag-usap si ate. Siya ay very diplomatic, hindi siya naniniga. Siya ay nagsabi na patapusin lang yung training doon sa call center dahil kailangan niya ang malakas na internet sa ngayon. After, pwede niyang pagbigyan. Pero si Kuya nag-insist as if siya ang may-ari. <laughs> Parehas lang to sa mga pangyayari sa West Philippine Sea. Meron tayong E E Z at tayong may-ari nun, uh, according sa UNCLOS, may batas naman. And here comes people kagaya ng Chinese militia, Chinese uh, P L A Navy, ay nag-aangkin na sa kanila daw yon at tayo naman ang pinapalayas. Sabi nila, ito muna ang rules. Tanggapin niyo muna yung uh, ten dash line.
At tanggapin nyo na teritoryo namin to bago tayo makipag-usap. Hindi alam ng lahat ng Pilipino yun, ano? At wala kayong karapatan dito. Huwag kayong uh, mag-establish ng uh, fortified positions sa loob ng E E Z nyo. Amin ito. Kami lang pwedeng magtayo ng artificial island, yung B R P Sierra Madre. Huwag niyong i-repair yan. Pabayaan, status quo lang tayo. Bumbahin namin kayo kapag kayo ay mag, uh, mag-resupply uh, dyan ng mga construction materials. Kami ang masusunod. Yun, parang ganun ang ginawa ni Kuya eh. <laughs> Layas kayo. Pwede ba yun? Palayasin tayo. May karapatan tayo lahat, Kuya. Ayon sa ating konstitusyon, lahat tayo ay may karapatan and our rights are being protected. Ah, Bill of Rights tawag doon. Hindi pwedeng pilitin mo ang isang tao na palayasin. Sana may, may aral tayo na mapupulot dito sa ating content. Ilagay nyo sa comment section sino ba ang tama dito, si Kuya o si Ate. Salamat.